Testing. Try, try and try. Mababa lang. So guys, dito na tayo. Paliliguin muna natin si Mrs. <laughs> Ayan, natatawa yun. <laughs> Ayan, natatawa. <laughs> Smile. Smile. <laughs> Hey. Smile.
A few minutes later.
Guys, may iwas tayo. Titignan natin kung meron tayong mahuli. Nandito po tayo sa Labas. Punta tayo ng dagat. Tingnan natin kung tayo ay makakabiwas. Malakas ang hangin. So guys, oh, papunta na tayo sa organic farm. Hulog yung ating sombrero. Wait, balikan natin. Sayang to. Yeah. Guys, let's go.
Mahangin ngayon, yan, maalon sa dagat. Pero susubukan pa rin natin guys kung tayo eh makakapamiwas doon. Paalam naman tayo kay Mrs. ng maayos. Pagkatapos nga natin maglinis ng ating loft, ng ating kulungan sa ating mga ibon, eh tayo po ay nag-relax-relax muna. Linggo naman ngayon. At bukas tayo naman ay bibiyahe na. At yung linggo sa biyahe dahil pinaayos ko po yung aking sasakyan. At para safe yung ating sasakyan. Ito, ngayon nga po tayo ay pupunta ng Delabax. Ayan guys, mahangin. Nakaw, maalon. Doon tayo pupunta, laging maalon. Ayan, dami mga angler oh. Ayan guys, dami mga angler. Oh, ayan oh. Pero hindi tayo dyan pupunta. Dito tayo guys. Sinubukan natin tong neck holder, mobile holder. Itong nauso ngayon guys. Mobile neck holder. Kopya! Mani popcorn. Sumalubong si kuya. Sa iba nakatingin. Yan guys, dito tayo. Kulimlim guys, tama-tama. Kaso nga lang, maalon, mahangin. Yan guys. Oh. Susubukan natin tong ating na-order na fishing rod pangcast.
Pang bait cast to, mga ka-angler. Ay, oh, wait, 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 wait. Bumitaw. Yun. Ay, kasi ng ating bag. Ayan guys. Oh. Sakyan, maalon na sa dagat. Medyo natungo lang nga lang siya, no? Ulit, ayusin muna natin.
Meanwhile.
Malakas ang hangin. Kunti lang naman ipapain natin guys eh. Ayan. Ito mahaba. Dati, diring-dire ako humawak ng bulate. Pero hindi ka makakahuli guys pag hindi kayo humawak ng bulate. Hindi kayo makakahuli. Bawal ang madirihin. Pagka hindi tayo nakahuli guys, balik tayo sa baba. Ito, puputulin lang naman natin eh. First cut. First cast natin guys. Kailangan guys, pagka ano, huwag niyo pakikita yung hook, yung sima. Yung pinakatulis kasi hindi nila kinakain. Yan, ganyan lang. Kunti lang. Yan guys.
Sana walang mangyari na perya. Yan guys, first cast. Ano na. Kadalasan kasi guys, mga ayungin ang nandito dito.
A few minutes later.
Guys, first cut. First cut guys. Huwag ka nang malikot. Kunin muna natin to guys ha. Oh, guys ha. Kunin muna natin to. Yan ang exciting sa pangingisda guys. Putol. Putol.
Tuloy tayo. Kailangan guys, pagka ganyang maalon, kailangan medyo malalim yung inyong tansi. Ayun oh, lulubog na. Lubog mo. Ilubog mo. Ayun, huli. Ay. Nilubog lang. Sumabit guys. Yun guys. Huli. Huli. Yun guys. Oh. Oh. Guys ha. Legit to, legit. Oh. Legit guys ha. Oh. Legit yan guys. Ano lang natin yung ating gripper. Yeah. Kita nyo naman guys ha. Paano tayo manghuli ha. Huwag ka nang pumalag. Papalag ka pa eh. Ating net. Kunin natin yung ating net. Malalagyan na naman ang ating net. Re-repairing ko pa nga pala to guys kasi may butas. Nakakalusot yung maliliit. Ay, lumusot. Lumusot ka na. Next guys.
Yun, huli. Huli na naman guys. Ang ganda guys, oh. Oh. <laughs> Ang ganda ng pagkakahuli niya, oh. Pag ganyan-ganyan lang guys, nakakawala ng stress. Kaya painitin nyo, punta kayo dito.
Nice.